Lindol galit ng Diyos yun eh. It's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Hob 9.5. Na siyang naglilipat ng mga bundo at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayani. So yung lindol, it's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Jeremias 4.24 Aking minasdan ang mga bundok at narito nagsisiyanig at ang lahat na burol ay nagsisiintayon. Ako'y nagmasid at narito walang tao at lahat ng mga ibon sa himpapawid ay nangakatakas. Ako'y nagmasid at narito ang mainam na parang ay ilang at lahat ng mga bayan niyaon ay nangasira sa harapan ng Panginoon at sa harap ng kanyang mabangis na galit. Galit ng Diyos yung pag-uga o paglindol, kapatid. Jis-jis ng Eremias. Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Sa kanyang puot ay nayayanig ang lupa at hindi matatagalan ng mga bansa ang kanyang galit. Sa so, makatwid, nagpapatunay na ang lindol galing din sa Diyos.